Dalawang linggo pa lang na kinasal sina Amber Bellows at Clayton Butler nang sila ay nagpunta sa Zion National Park sa Utah para tumalon mula sa Mount Kinesava. Bawal ang BASE jumping sa park, pero ang mag-asawa ay parehong experienced skydivers at base jumpers. Inakyat ni Bellows at Butler ang seven thousand two hundred seventy-six feet para makarating sa itaas ng bundok at naghanda para sa kanilang pagtalon. Naunang tumalon si Bellows. two thousand feet bago siya maglanding ay hindi gumana ang kanyang parachute. Nakita ito ni Butler at tumalon ito, pero wala na siyang nagawa. Pagka-landing ni Butler ay hinanap niya si Bellow pero hindi niya makita ang kanyang asawa. Kinailangan mag-hike ni Butler ng dalawang oras bago siya nakahanap ng tulong. Kinabukasan, ang katawan ni Bellow ay natagpuan ng helicopter search team. Kasalukuyang iniimbestigahan ang pagkamatay ni Bellow. Ayon sa mga park rangers, ito ang kauna-unahang pagkamatay ng isang base jumper sa park.